Fliptop, puro mura at bastos na salita nga lang ba maririnig? Puro gulo nga lang ba sa event kasi hip-hop? Mayayabang daw ba ang mga MC? Ito ang mga comment ng mga tao na walang alam sa FlipTop Battle League. Pero ano-ano nga ba ang walong pinakamalaking misconception sa liga ng FlipTop? Tara, pag-usapan natin, mga bro. What's up, mga bro? Ngayon nga ay 15 years na ang FlipTop, pero hanggang ngayon, marami pa rin ang hindi lubos na nakakaintindi sa liga o sa FlipTop battles. Ang daming maling paniniwala tungkol dito at sa comment section pa lang, kita mo na kung sino ang hindi pa gaanong kilala ang battle rap scene o ang FlipTop. Kaya ngayon, lilinawin natin ang walong pinakamalaking misconceptions tungkol sa FlipTop. Pangwalo, puro mura at kabastusan lang. Ayon sa mga outsider o sa mga hindi pa nakakanood ng live, walang aral na mapupulot sa mga laban na nagaganap sa liga. Tingin nila na pagmumura at pambabastos lamang ang alam ng mga MC na kasali. Bagamat may ilang duelo na ganyan ang tema, pero marami rin ang nagsisilbing inspirasyon sa mga batang manunulat. Hindi na natin kailangan lumayo pa. Panoorin mo ang laban nila Senduk at MR Industria noong Ahon 14 at tiyak magugulat ka sa mapapanood mo. Walang murahan o personalan na naganap. Nagpamalas lang ang dalawang makata ng kanilang husay sa sariling wika. Nandyan din sila Balakid, Krega, Kial, Invictus at marami pang iba. Kung pinupuna mo si Batas hanggang ngayon dahil sa kanyang pagmumura, halatang hindi ka updated sa eksena. Napakatagal na nung huling beses niyang binanggit ang salitang alam mo na. Ipinakita niya rin sa mga nakaraang laban ang kanyang galing sa pag-flow at pagbuo ng mga komplikadong rima na walang halong mga personal na banat. Pang 7, magulo ang mga event. Akala ng mga hindi pa nakakanood ng live na madalas na uuwi sa away ang mga event ng FlipTop, lalo na kung mainit ang mga laban. Napakalayo niyan sa katotohanan. Oo, nagkakaroon ng mga gulo dati, pero yun ay naganap sa labas ng venue o kaya naman ay naawat agad. Ang madalas pang sangkot sa mga yan ay hindi yung mga MC mismo, kundi mga kasamahan nila. Maayos na ang lahat ngayon at palaging umuwi ang mga manonood na may ngiti sa muka. Kung mayroon mang magtangkang manggulo ulit, lagot sila sa tatay ni Fruz. <laughs> 6. Mayayabang ang mga MC. Kung hindi mo kilala ang mga FlipTop MC sa personal, may posibilidad na negatibo ang tingin mo sa kanila. Walang duda na agresibo kung magtanghal ang mga makata sa liga. Pero hindi ibig sabihin nun na sila ay salot ng lipunan kaagad. Pagbaba ng entablado, halos lahat sa kanila ay kalmado lang at marunong pa rin rumespeto. Makikita mo naman yan pag sila ay nagkakamayan pagkatapos. Parte lang talaga ng laro ang pagiging mayabang. Isipin mo na lang na kung sa boxing, mananalo ka ba kapag hindi ka nanununtok? Ganyan din sa larangan ng battle rap. Importante yung angas at importante rin na may confidence ka.
5. Kasalanan ng mga organizer kapag late nagsisimula ang paligsahan. Sa bawat event poster ng FlipTop, palaging nakalagay kung anong oras magsisimula ang paligsahan. Hindi ito nasusunod madalas, pero walang kasalanan ang organizer doon. 3 o 4 na oras pa lang bago ng mismong event ay nasa venue na ang bawat miyembro ng FlipTop staff. Kaya sino nga ba ang dapat sisihin kapag nagsisimula ng alas 10 o alas 11 ng gabi ang event? Yung mga MC na late. Para siguradong wala nang magiging komplikasyon, hinihintay ni Anygma ang lahat ng mga MC na kasali pati na rin yung mga magsisilbing hurado. Kaya kung mayroong hindi makarating on time, mapipilitan talagang iusog ang schedule. Sa mga battle rapper na mahilig magpa-late dyan, magbago na kayo.
Yung laban kanina, dapat kanina pa lumaban si Shay. Kaya ano sinasabi natin sa mga late? Pinaghintay tayo ng isang oras.
Kailangan walang parking!
Yo! If I was late, I'd like to ask everyone and I sincerely apologize. Pero hindi magiging kumpleto ang ahon para kay Sharon kung wala dito ang Filipino time, game!
4. Si Anygma lang ang kumikita dito. Sa tuwing may battle na lumalagpas ng 1 million views o may paparating na malaking FlipTop event, madalas tayong makakabasa ng mga komento na, "Magkakapera na naman si Anygma, yayaman na naman si Anygma."
Ahon! Ang daming tao! Si Anygma kumita na naman!
Oo, kumikita ang presidente sa kanyang pagpapatakbo ng liga. Pero hindi lang sa kanya napupunta lahat ng pera. Binabayaran din niya ang mga kumukuha at nag edit ng videos, mga bouncer, mga nagbabantay ng entrance at merch, at syempre mga MCs. Ang natitirang salapi naman ay para sa mga susunod pang event. 3. Sa battle rap lang nakatutok ang FlipTop. Itinayo ang FlipTop upang mas lalong mabigyang pansin ang hip-hop artist sa Pilipinas. Bagamat nakilala ito sa battle rap, marami rin itong mga event na nakatutok sa musika at iba pang element ng kultura. Isang magandang halimbawa nito ang Minefields, kung saan nagtitipon-tipon ang mga battle MC pati na rin ang mga hindi kasali sa liga upang magtanghal ng kanilang mga awitin. Simula noong 2017, wala na ring laban na nagaganap tuwing anibersaryo ng FlipTop. Ang gabing ito ay binubuo ng mga matitinding sets mula sa DJs, beatboxers, breakdancers at graffiti artists. Number 2. Dito nagsimula ang acapella format. Simula nung sumikat na ang liga, marami nang nag-akala na ito ang nakaimbento ng pre-written at acapella format na laban. Sa katunayan, mayroon ng mga gantong klaseng duelo noong late 80s pa sa Amerika. Mas lalo lang nakilala ang format na ito nung itinayo ang World Rap Championships at ang Universal Rap League. Sumunod na dito ang Grind Time, King of the Dot, Don't Flop at FlipTop. Mahaba ang kasaysayan ng battle rap, kaya kung may bakanteng oras ka, pag-aralan mo ito upang mas lalo mong maunawaan.
1. May mga laban na luto. Di ka man aktibong manonood ng FlipTop, malaki ang tsansang nakabasa ka na ng mga komentong nagsasabing luto ang laban. Madalas nababanggit ang salitang ito kapag may battle na tingin ng karamihan ay hindi karapat-dapat ang nanalo. Umaabot pa sa punto na tinatawag agad ng bias o bayaran ang liga. Mayroon ding mga nagbabanta na hindi na raw sila manonood. Ngunit patuloy pa rin naman nakatutok sa mga uploads. Ang battle rap ay isang subjective na art form. Sino mang mananalo ay base sa personal na pananaw ng hurado. Dahil iba-iba tayo ng opinion, makakakita ka talaga ng mga resultang labag sa kagustuhan mo. Maaring tagahanga ka ng komedyante na style, pero mas gusto ng mga napiling hurado ang seryosong mga banat. Sa madaling salita, kung tingin mo na daya ang isang engkwentro, sisihin mo ang bumoto sa kalabang MC. Wala nang kinalaman ng FlipTop dyan. At ayun ang walong maling akala ng mga taong hindi pa kilala ang FlipTop. Sa tingin nyo mga bro, ano-ano pa ang wala sa listahan ko na pwede pang idagdag? Ilagay nyo lang sa comment section mga bro. At ngayong kilala mo na ng lubos ang liga, mas lalo pa sanang lumaki ang suporta mo dito. At sa mga nakakanood palagi ng live, ayan yung mga tunay na sumusuporta sa FlipTop palagi. Abangan ang mga bagong videos at event na paparating. Siguradong magiging exciting ang taong 2025 para sa ating lahat. Abangan nyo din ang part 2 ng video na ito. At ang next upload natin ay tatalakayin natin ang mga kalahok sa Isabuhay 2025. At kung nagustuhan mo ang video na ito, please like and subscribe mga bro para marami pa kayong video na mapanood gaya ng ganito. Hanggang sa muli at see you sa susunod na video. Peace out.